una ready on the right ready ready on the right sir ready on the right sir ready ready come nice present sir chongos ashek mo baba

Nangyari ka muna. ka wala na video. Bakit? Diretso nga lang, boy. Brown. Nice one, nice one. Wala ano kasi, hindi ko maaari. Nerd lang talaga. na lang. sa ba si Alpora? Hindi. Alpora. Yes, sir. ka talaga.

O oh, may lima pa. Dinuga kayo, lilima pa lang sir. sintas. <laughs> nice! <laughs> oh, daw. Sir, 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 pa? sir, may sir, pa. May sir, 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 sir,

Зи <laughs> чонго <laughs>